Pili ka muna ng Hershey's dyan, eh.
Ay, ito mag-record. Okay.
One, two, three, go. Mm.
Mm.
Sarap.
Masarap kayo, guys.
Tastes like.
Magnum.
<laughs>
Tastes like Magnum. I'm I'm not going to buy Magnum anymore.
Oh, can you show us the box?
So the box is Hershey's Hershey's Ice Bar.
Yeah. And we're going to call this one Magma.
Magma.
How much? How much is it?
two hundred
It's one hundred ninety-nine pesos only.
And then ilan ang laman? Six.
six.
Mm-hmm. Six pieces. Do you know why? Because we want to win a Toyota car. May raffle. Wow. Mm.
So that's the reason why you buy this one.
Try now.
Time check guys, it's twelve A M at tinawagan kami ni Mama, ang mother-in-law ko, na papapick up siya sa Samal. Kaya pupunta kami ng twelve A M going to Samal. Wala pa kaming tulog, pero kailangan kasi si Mama yan. Need kami ni Mama dahil masakit ang ngipin niya <laughs> at natatakot siya doon matulog. Kaya pipick upin namin siya. So tatawid kami ng twelve twelve A M. So see you later. At dahil madaling araw na, <laughs> syempre walang pila, kaya mauna tayo sa linya. Ang tanong, anong oras tayo makakaalis? Kasi syempre kapag hindi na puno yung barge, eh, oo, may time interval na one hour.
May interval. May interval yan na one hour.
So, hindi natin alam anong oras tayo makakaalis dahil kita nyo naman, may, may barge, pero kami lang.
Ayun, may barge. Pero,
<laughs> So, tignan natin.
yan natin.
Time check, it's twelve fifty-three at kakaalis lang namin. O, diba? Parang pumila na rin kami ng mahaba. Almost an hour din. Mabilis lang, around siguro mga ten minutes, andito na kami. So, yung goal, dapat ma-pick up sila mama and makabalik ka agad para same barge lang yung sakyan. Kasi mamaya baka hanggang three A M pa kami dito sa Samal. So, malapit lang talaga yung bahay sa barge. Siguro mga three minutes drive pag hindi siya traffic.
<laughs> Hindi na ito ng traffic.
Hindi, pagka walang pila. So, ayan, malapit na tayo. Pick up na natin sila. So, ayan, nandito na tayo agad. Ay, sa taas pa pala. Taas pa din. So, ayan, andito na tayo. Pero hindi na to, hindi tayo papasok ngayon. Ayan, sabi naman ni Mama, lalabas na lang sila kaagad kasi andito na kami. Ayan na sila. Gising pa ang mga seniors. Ayan, palabas na sila. Ayo, pick up me, ma'am. Pick up. Uy, gising pa kay ante.
Ay nako, nagring ang Gipukaw ko na ng hit ako.
<laughs> Ah.
Ay, oh.
Ay, nak Gerger! Gerger Talpa!
Ubog kayo.
Ikaw mat na ko na ano ang
Sa amin, ante!
Asa ba ante, uncle?
Tol! Bye!
Ibig ko sa ko ang pain reliever wala mo sa
Oh, gubag manggod. Nagal sa kagwan? Bugat?
Ang wala man.
Karon sa na nagasakit ma?
Hindi na naga hikay ko ano pa dito.
Hmm.
Man nag-inom na ko pa isig kay ngulngul, dili ngulngul.
Kalenturahon ka? Ah.
Oo.
Wala na bilin dito.
Wala.
Yung mga cellphone, charger.
Ngulngul siya.
Balik kami sa Davao! Dali lang kaayo.
Tulog na sa ma.